Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon ang mga pahayag ni Attorney Vic Rodriguez sa Pandesal Forum sa Quezon City kahapon, na kung saan nagbabala siya, nanawagan siya sa publiko na maging vigilant, lalo na ngayong midterm election. Kasi yung plano ng administrasyon na charter change, eh, itutuloy nila. Okay. So, dito sa headlines ng Philippine Star, Chacha not dead, former Executive Secretary warns. Buhay na buhay pa ang charter change. Yan ang pahayag ni Attorney Vic Rodriguez. Kaya, uh, Chacha is not yet dead, sabi niya. So, let's remain vigilant to defend the nineteen eighty-seven Constitution na babaguhin nila. Okay? So, ito yung kanyang statement. It will all depend heavily on the turnout or the outcome of the midterm election. As we all know, we have no debate that they have full control of the House of Representatives. They are just encountering not stiff, but somehow a credible opposition or pushback from the members of the Senate, from our senators. But if they will be able to successfully fill the Senate with their own allies and people, I think there is a danger that they will ram all these maneuvers to tinker with our Constitution. So, meron pang danger na hinaharap kung political situation sa ating bansa. Depende sa resulta ng midterm election. So, start of this year, grabe yung effort ng administrasyon, perma ayuda, para baguhin ang konstitusyon. Mabuti na lang at maraming umalma. Different sectors. So, C B C P, ang Katoliko, umalma. Iglesia ni Cristo, umalma. Mga religious sector, umalma. Maisog, umalma. Lalo ng mga senador. Kasi, pag hindi lumaban ang mga senador, wala na. Uh, magkakaroon na sana tayo ng plebisito next year, isasabay sa midterm election. Yun. Nagpahayag ang Pangulo na it's good, sabi niya, na magkakaroon na lang ng plebisito next year para uh, tanungin ng taong bayan kung payag sila na i-amend ang konstitusyon. So, salamat sa mga senador na tum- tumindig. Hmm. Dahil dyan, na sibak sa pwesto si Senator Miguel Zubiri dahil <laughs> hindi siya sumusunod sa mga powers that be. Kaya napalitan ng bagong Senate President, eh wala pa rin. Nagkamali sila dahil ang bagong Senate President Escudero, eh anti-chacha pa rin. <laughs> Bilib din ako dito kay Senator Escudero, ano? Mataas ang kanyang uh, survey ratings eh. Trust and approval rating. So, kaya tahimik sila ngayon eh. Kaya lang, I agree with Attorney Vic na after uh, election next year, eh, yan, tutuloy nila. Hmm. Okay, so, ipinalala, ipinaalala ni Senator Vic yung survey ng, I think, Pulse Asia ba yun? Na eighty-eight percent of Filipinos survey, eh, ayaw nila na ma-amend ang konstitusyon. Kasi sinasabi nitong proponents ng charter change na ang problema daw ang nineteen eighty-seven Constitution. Ilang taon na yan? <laughs> nineteen eighty-seven. Hmm. thirty-seven years na yan. At least gumagana. Ang problema, yung, <laughs> yung governance, ang problema, graft and corruption. Kaya nga si Senator Villar, Cynthia Villar, anti-chacha yan. Sabi niya, hindi naman kailangan i-amend ang konstitusyon. Oh, businesswoman yan, ha. Para ma-attract natin ang mga foreign investors, kailangan lang bawasan ang graft and corruption. At saka, uh, tanggalin yung red tape. Very practical yung sinabi ni Senator Villar. Kaya, wala, hindi talaga magsilbi ano. Okay, dagdag ni Attorney Vic. Sabi niya, for me, it is important that we put in good people in all available elected positions that will be at stake this midterm election, because if not, I fear that if there will be not enough principled, credible, credible personality to be put in place in Senate and House of Representatives, we are in danger of seeing a transformation or transitioning of the form of government from presidential to parliamentary, and that is for the immediate term. Kailangan natin ng principled people sa Senado, sinasabi yan. So ang tanong, tatakbo ba si Attorney Vic para senador? Ano sa tingin niyo? <clears throat> Kasi itong sinasabi niya, kailangan ng maprinsipyo. Eh, to me, isang maprinsipyong tao si Attorney Vic. So sana tatakbo siya. Sino pa? Uh, Mayor Magalong. Oh, isa na yung klarong may prinsipyo na tatakbo, si Congressman <coughs> Marcoleta. Yan na. Kasi kung ang uh, mananalo pa rin, Senator Lapid, <laughs> uh, Secretary Abalos, nako, ano pa? Yung, alam niyo na, yung old uh, recycled figures ang bansag sa kanila eh. Recycled figures, members of political dynasties. Yon ang bansag ng Makabayan Bloc sa administration slate. Si Senator, ex-Senator Drilon naman, sabi niya, mga, mga chapsuy yan, mga uh, confused mixture. Apat na partido, nagsama-sama lang para lalaki yung chances na manalo. Kailang walang ano, walang pinagkakaisang platform of government. Pagkatapos ng eleksyon, hiwa-hiwalay na naman yan. So, kagaya ng Unity Team, nagsama ang Marcos and Duterte para manalo. Nanalo nga sila. O ngayon, naghiwalay kasi wala namang ideology, walang platform, pinag-usapan na platform of government. Yun ang ma- masama sa ating bansa pagdating sa eleksyon. Okay, going back sa ma- so kailangan natin ng uh, ilang senador? Pito na senador <laughs> na kukontra sa Chacha next uh, Congress. Okay, so kakandidato pa si Tatay Digong. Yan ang isa pang tanong eh. Klaro na, kakandidato si <clears throat> Senator Bato at Senator Go. Sana manalo sila. Nasa top twelve man naman sila. So dalawa na, no? Nandyan si Senator Robin Padilla. Sana tatakbo si P R R D. Sigurado manalo, apat na. Okay, kung mananalo si Senator Imee, lima na. So, dalawa, dalawa na lang ang kailangan para merong pitong senador na kukontra sa charter change. So, sino pa? Ah, nandyan pa si Senate President, ah, dating Senate President Miguel Zubiri. Okay. So, anim na. Senator Joel Villanueva. Kontra Chacha rin yan. Ah, may pito na. So, importante, Manalo si Senator Bong Go and Senator Bato de la Rosa, <laughs> tatakbo si Tatay Digong at mananalo si Senator Imee para ma-ensure tayo na may pito na kokontra sa Chacha after o yung next na ano. Kasi kung, example, eleven, eleven ang mananalo sa kanila. Nako, delikado na. Kasi ang nakikita ko ano yan, ang pinakamahina sa administration slate si Secretary Abalos. Ayan, Abalos, uh, Lapid, yan yung mga alanganin. Sino pa ba? Ang malakas, Tulfo. So, salamat, Attorney Vic Rodriguez, sa iyong warning, pagmamahal sa taong bayan. Sana tatakbo ka rin dahil isa ka sa maprinsipyong tao na uupo sa Senado.